Bottom line, I simply want to make ever better car, no matter what kind of the powertrain they have.
Ang Toyota ay naglabas ng balita. Isang $10,000 na pickup truck ay sa wakas papasok sa US ngayong 2025. Ito ay hindi lang isang truck. Ito ay isang game changer sa mundo ng mga auto. Sa loob ng madaming taon, ang abot kayang mga truck ay isang pangarap para sa madami. Kalimutan ang palamuti, ang truck na ito ay tungkol sa praktikalidad, function, at isang presyo na bago sa market. Ito ay isang matapang na hakbang na pwedeng magbago sa lahat ng alam natin. Ngunit ano ang nagpapasikat sa IMV0? Paano nito babaguhin ang industriya? At kailan ka makakabili ng isa? Ang pilosopiya sa likod ng IMV0. Isipin mo ito, isang pickup truck na hindi lang basta mo nakagawian. Katatapos lang ilabas ng Toyota ang IMV0, isang pickup truck na nagkakahalaga ng $10,000 ngayong 2025. Pangarap ng madami ang isang abot-kayang truck at ginawa itong totoo ng Toyota. Sa loob ng madaming taon, nagkakakompetensya ang mga tagagawa ng sasakyan sa ganda, lakas at size. Ngunit, binabago ng Toyota ang kwento. Ang IMV0 ay inaalis ang mga papoging palamuti at nag-focus sa halaga ng pag-andar sa abot-kayang halaga. Dinisenyong minimalist, inuuna nito ang utility kaysa sa indulgence na tumutugon ng hindi nalulubog sa utang. At sa kabila nito, higit pa ito sa isang abot-kayang sasakyan. Ito ay isang konsepto, isang pahayag tungkol sa kung ano ang pwedeng maging mga pick-up truck sa isang mundo kung saan madalas na nauusog ang praktikalidad sa likod ng luho. Patuloy na manood. Pricing at accessibility. Simulan natin sa presyo, $10,000. Tama ka, $10,000 lang upang makuha ang base model ng IMV0. Sa isang market kung saan ang mga compact pickup tulad ng Ford Maverick ay nagsisimula sa halos $20,000. This price is revolutionary. Ngunit hindi dito natatapos ang Toyota. Alam nila na hindi magiging akma ang isang sukat. Ang fully loaded na version ng IMV0 ay umaabot sa humigit kumulang $13,000. Kahit sa mataas na dulo, mas abot kaya pa din kesa sa karamihan. Ang strategy na ito ay matalino upang maging budget-friendly. Mga batang driver, mga maliliit na negosyo, at sino mang naghahanap ng halaga ng walang bawas. Sa pamamagitan ng pagtutok sa accessibility, binuksan ng Toyota ang pinto sa mas malawak na madla. Mga katangian sa pagganap. Ano ang nasa ilalim ng hood? Pumili ang Toyota ng kasimplihan at praktikalidad. Tinitiyak na ang IMV0 ay gumagana ng maaasahan. Ang base model ay may 2.0-liter inline-4 na makina ng gasolina na nagbibigay ng 137 Horsepower. Bagaman hindi ito ang pinakamalakas, sakto ito sa pagmamaneho sa lungsod, easy driving at everyday use. At dun sa mga naghahanap ng kaunting dagdag lakas, isang 2.4 liter na dalawang GDFTV na makina na kilala sa kanyang torque at kahusayan. Ang setup na ito ay pwede gawing mahusay na pagpipilian ng IMV0 dahil sa mga commercial na gumagamit o mga driver ng mga mabibigat na gawain. Kung ikaw man ay papasok sa trabaho o nagdadala ng kagamitan kasama ang 5-speed manual na transmission, nag-aalok ang IMV0 ng isang driver experience na simple ang saya. Kalilimutan ang labis na komplikadong drivetrains ng mga luxury na models, ito ay paalala na minsan, ang kaunti ay talagang higit pa. Built for versatility. Ang IMV0 ay hindi lang tungkol sa abot kayang presyo at ito ay tungkol sa kakayahang umangkop. Ang base model ay may rear-wheel drive na nag-aalok ng matibay na pundasyon para sa everyday use. Ngunit, dun sa mga naghahanap ng extra adventure, nandito din ang Toyota para sa iyo. Ang mas mataas na trims ay nag-aalok ng four-wheel drive na ginagawang mahusay na off-road na makina ang simpleng pick-up na ito. Ang nagpapaganda pa dito ay ang pagkapareho ng DNA sa legendary Toyota Hilux. Kilalang kilala sa tibay at katatagan nito, ang Hilux ay isang pandaigdigang simbolo at ang IMV0 ay malaki ang hinuhugot mula dito. Sa isang kapasidad ng paghahatak na tinatayang nasa pagitan ng 5,500 hanggang 7,000 pounds, ang truck na ito ay may lakas upang tapusin ang trabaho mo. Ang pagiging madaming gamit nito ay muling ipapakita. Ang modular na disenyo. Ang Toyota IMV0 ay hindi lamang isang truck, ito ay isang canvas ng pagkamalikhain. Sa kanyang pinakapayak na anyo ay isang modular na pilosopiya ng disenyo. Ang truck na ito ay hindi nakatali sa mga traditional na pamantayan. Sa halip, hinihimok nito ang pagmamay-ari sa likod ng partikular na pangangailangan. Kung ikaw ay naghahanap ng maaasahang sasakyan sa gitna ng trabaho o sa adventure mo sa off-road, ang IMV0 ang sagot sa mga tanong mo. Ang lihim ay nasa mga matalinong pre-drilled na bahagi nito na matatagpuan sa parehong kama at kabina. Pinapayagan nito ang madaling pag-install ng mga accessories tulad ng roof rack, tool storage units o kahit mga side panel para sa dagdag proteksyon sa mga kargamento. Isipin mong maitatransform mo ang iyong truck mula sa isang mobile workshop hanggang sa matibay na kasama sa camping tuwing weekend. Iyan mismo ang inaalok ng Toyota. Hindi lang ito isang truck, ito ay isang toolkit para sa iyong buhay. Ang modular na disenyo ay higit pa sa isang practical na feature. Ito ay isang pagbabago at isang kakayahan sa pag-angkop. Tinitiyak nito na ang IMV0 ay hindi limitado. Ang way na ito ay nagbubukas ng pinto sa mga posibilidad mula sa mga gamit sa negosyo hanggang sa mga libangan. Dimension at urban appeal. Ang IMV0 ay patunay na ang malalaking kakayahan ay hindi palaging kailangan maging malaki. May sukat na 208.7 inches ang haba, 70.3 inches ang lapad, at 68.5 Inches naman ang taas. Ang truck na ito ay nagtataglay. Ang haba ng wheelbase ay umaabot sa 121.5 inches na nagbibigay ng katatagan at ang mga sukat na ito ay mahalaga para sa mga urban na kapaligiran. Ang pag-navigate sa makikitid na kalye ng lungsod o pagpasok sa masisikip na parking ay nagiging madali para sa IMV0. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang compact na anyo, hindi isinasakripisyo ng truck na ito ang kanyang kakayahan. Ang pinalawak na wheelbase ay nagsisigurado na maayos at balanse ang biyahe kahit na puno ang sasakyan. Lalo na ang mga driver sa lungsod ay magpapahalaga kung gaano kadaling imaneho ang truck na ito sa masisikip na traffic. Ang disenyo ng IMV ay nagbibigay ng mahusay na visibility na ginagawang maaasahang kasama sa mga naninirahan sa lungsod. Ang minimalist flatbed. Isa sa mga pinaka-revolusyonaryong aspeto ng IMV0 ay ang kanyang minimalist na flatbed. Hindi tulad ng traditional na kama ng truck, ito ay sinasadyang lagyan ng pangunahing bahagi lamang. Ang simpleng bagay na ito ay nagbibigay daan sa pinakamatataas na kakayahan kung nagdadala ka man ng mga construction materials, nag-aayos ng mobile food truck, o gumagawa ng pop-up shop, walang katapusang posibilidad. Isipin mo ito, may-ari ka ng isang maliit na negosyo at kailangan mo ng sasakyan upang maging delivery truck sa mga araw ng trabaho at booth na benta tuwing weekend. Ang flatbed ng IMV0 ay ginagawang easy ang paglipat na iyon. Sa kanyang simpleng disenyo, madali mong maikakabit o maaalis ang module ayon sa iyong pangangailangan. Ang ganitong antas ng pagpapasadya ay hindi nadidinig sa karamihan ng mga sasakyan, lalo na sa may presyo na $10,000 lamang. Ang flatbed ay nagpapakita din ng pangako ng Toyota sa praktikalidad. Ito ay dinisenyo upang maging matibay, lumalaban sa panahon at madaling alagaan. Classical ngunit makabagong aesthetic. Sa unang tingin, pwedeng magpaalala sa iyo ang IMV0 ng mga classical na Toyota, partikular ang iconic na Toyota FJ40 Land Cruiser. Ang matibay at simpleng anyo nito ay nagbibigay pugay sa mga maaalamat na sasakyang ito habang nagdadala ng mga modernong detalye. Ang resulta ay isang truck na timeless ngunit makabago, nakaakit-akit sa mga mahilig sa nostalgia at may makabagong pananaw. Ang disenyo ng IMV0 ay hindi tungkol sa kalabisan, kung hindi kinakailangan. Sa halip, nakatuon ito sa malinis na mga linya at praktikal na mga layunin. Ang paglabas ay simple ngunit kapansin-pansin na nagpapatingkad dito sa isang market na puno ng labis na disenyong mga sasakyan. Ang ganitong simple na diskarte ay perpekto umano sa pangunahing misyon ng truck: maghatid ng kakayahan at pagiging maaasahan ng walang naaabala. Ang Toyota ay naglaan din ng pansin sa mga detalye at nagpapaganda sa visual appeal ng truck. Ang matibay na aesthetics na ito ay hindi lamang sa panlabas.
The platform that powers it all. Ang IMV0 ay tinatayo sa isang plataporma na may makulay na kasaysayan. Kilala bilang Innovative International Multipurpose Vehicle Platform. Ito ay naging pundasyon ng ilan sa mga pinakamatagumpay na modelo ng Toyota, kabilang ang Hilux, Fortuner at Innova. Ang platform na ito ay nag-debut noong 2004 at mula noon ay naging kasing kahulugan ng tibay, pagiging maaasahan at kakayahang umangkop. Sa paggamit ng napatunayang platapormang ito, tinitiyak ng Toyota na ang IMV0 ay mamamana ang mga lakas ng mga naunang modelo nito. Ang kakayahang umangkop ng platform ay nagbibigay daan dito na sumuporta ng malawak na hanay ng mga kumpigurasyon. Ito ay dinisenyo din upang makayanan ang mga mahihirap na kondisyon mula sa magaspang na lupain hanggang sa matinding panahon. Ang pamana ng platform ay patunay sa kahusayan ng engineering ng Toyota. A cabin designed for simplicity. Ang interior ng Toyota IMV0 ay isang napakapreskong pagbabago mula sa mga magagarang high-tech na cabin na nangingibabaw sa modernong market ng automotive. Sa halip, ito ay may direktang diskarte. Inaalis ang mga sagabal upang magtuon sa tunay na mahalaga, ang pagiging functional. Pumasok ka at makikita mo ang isang dalawang pintong kabina na dinisenyo upang komportableng makapag-accommodate ng dalawang sakay. Hindi ito tungkol sa luho, ito ay tungkol sa praktikalidad. Walang mga infotainment system, radyo o komplikadong mga setup dito. Sa halip, ang mga driver ay sinasalubong ng isang simpleng dashboard na nagtatampok lamang ng mga pangunahing kailangan, mga gauge, mga ilaw ng babala, at mga simpleng control. Ang minimalist na disenyo na ito ay tinitiyak na lahat ay malinaw, madaling maunawaan at madaling gamitin. Ang pamamaraang ito ay hindi lamang tungkol sa aesthetics. Ito ay isang sinadyang disenyo upang lumikha ng isang sasakyan na maaasahan at mababa ang pangangailangan sa pagpapanatili. Sa mas kaunting high-tech na mga bahagi, mas mababa ang panganib ng pagkasira na ginagawang mahusay na pagpipilian ng IMV0. Modular na pag-customize ng interior. Ang modular na pilosopiya ng disenyo ng IMV0 ay umaabot lampas sa kanyang panlabas na anyo. Ang cabin ay pinapakita bilang isang blankong canvas. Kung ikaw ay isang negosyante, magsasaka o mahilig maglalabas, ang auto na ito ay kayang umangkop sa iyong pamumuhay. Isipin mong gawing mobile cafe ang IMV0, kompleto na may coffee bar at imbakan para sa mga supply. O isipin mong gawing isang compact na ambulansya ito na may kasamang mga medical kit at mga natitiklop na stretcher. Walang katapusan na posibilidad. Idinisenyo ng Toyota ang interior upang magkasya ang iba't ibang modular na attachments na nagpapahintulot na muling ayusin ang espasyo mula sa kanilang partikular na pangangailangan.
Ang antas ng pag-customize na ito ay kaakit-akit sa mga maliliit na negosyo. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng ganitong kakayahang umangkop, ang IMV0 nagiging isang mahalagang kasangkapan ito sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Practical materials for real-world use. Pumili ang Toyota ng mga materials para sa interior ng IMV0 na nagbibigay diin sa tibay at praktikalidad. Ito ay hindi isang sasakyan na dinisenyo para sa luho. Sa halip, ito ay ginawa upang tulungan ang iyong daily use nang hindi nagpapakita ng pagod. Halimbawa, ang mga upuan ay pinalamutian ng matitibay at madaling linisin na mga tela. Ang sahig ay dinisenyo upang labanan ang mga gasgas at mantsa. Pati ang mga panel na pinto ay ginawa gamit ang matibay na mga sangkap na lumalaban sa mga gasgas at pinsala. Isang kapansin-pansing kawalan sa IMV0 ay ang material na pampatigil ng tunog. Ibig sabihin nito, hindi kasing tahimik ng mga cabin sa mga premium na sasakyan, ngunit ito din ay sumasailalim sa utility at function. Ang tunog ng makina at mga tunog ng kalsada ay nagpapaalala sa iyo na ito ay isang workhorse at hindi isang luxury car. Ayon sa ilang driver, ang ganitong magaspang na alindog ay nagdadagdag apela sa isang auto. Isang workhorse na may attitude. Ang lahat tungkol sa interior ng IMV0 ay dinisenyo upang gawin ang mas madaling buhay. Ito ay maliwanag sa maliliit ngunit maingat na mga detalye na isinama ng Toyota. Halimbawa, ang truck ay may manual na bintana sa halip na powered windows. Bagaman mukha itong luma, ito ay mas praktikal na option. Binabawasan ng mga gastos sa maintenance at nagpapataas ng pagiging maaasahan. Ang pagkakaayos ng mga control ay isa pang aspeto kung saan nagmumukod tangi ang praktikalidad. Lahat ay madaling maabot at ang disenyo ay intuitive na nagpapahintulot sa mga driver na mag-focus sa kalsada sa halip na magkalikot sa mga pindutan sa harapan. Ang simpleng ito ay umaabot hanggang sa mga option sa imbakan na matalino na isinama sa loob ng cabin. Makikita mo ang mga compartment at cubby na nagbibigay ng sapat na espasyo para sa mga kasangkapan, dokumento o personal na gamit. Ang pilosopiya na dinisenyo ng Toyota para sa IMV0 ay malinaw. Alisin ang mga hindi kailangan at tumuon sa kung ano ang gumagana. Transforming utility into innovation. Ang nagtatangi sa IMV0 mula sa mga kakompetensya nito ay hindi lamang ang pagiging abot kaya nito, kundi pati na din ang kakayahang baguhin ang kahulugan ng isang pick-up truck. Sa pamamagitan ng pagtutok sa kasimplihan at modularity, nakalikha ang Toyota ng isang sasakyan na higit pa sa simpleng transportation. Ang loob ay nagsisilbing halimbawa ng pilosopiyang ito. Halimbawa, tingnan ang potensyal nito para sa commercial na application. Madalas na nahihirapan ang maliliit na negosyo na makahanap ng abot-kayang mga sasakyan na makakatugon sa kanilang natatanging pangangailangan.
Ngunit ang IMV0 ay naglutas sa problemang ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng isang cabin na maaaring i-customize para sa iba't ibang layunin. Kung ito man ay isang mobile repair unit, isang delivery truck, o isang rolling workshop, kayang-kaya ng truck na ito ang lahat. Ang kakayahang ito ay ginagawang mahusay na pagpipilian ng IMV0 para sa mga umuusbong na market. Accessibility and reliable design. Ang pagiging maaasahan ay palaging naging katangian ng mga sasakyan ng Toyota at hindi naiiba ang IMV0. Sa pamamagitan ng pagtutok sa kasimplihan, nabawasan ng truck ang panganib ng pagkasira at nabawasan ang pangangailangan ng madalas na repair. Ito ay partikular sa mga driver ng mga malalayong lugar o sa mga lugar na limitado ang access sa mga service ng repair. Ang pangunahing disenyo ng dashboard ay tinitiyak na ang mga driver ay mabilis na makakaunawa at makakaaksyon sa anumang mga issue na lumitaw. Walang mga komplikadong digital na interface o mga software glitch na dapat ipag-alala. Ang mga simpleng gauge at indicator lamang na nagbibigay ng impormasyon ang kailangan mo. Ang pagbibigay diin sa accessibility na ito ay ginagawang isang sasakyan ng IMV0 na kayang imaneho at mapanatili ng sino mang may kumpiyansa. Pinapanatili nito ang mababang gastos na ang loob ay mananatiling gumagana sa loob ng madaming taon.
A truck for every driver. Ang kagandahan ng IMV0 ay ang kanyang
pandaigdigang apela. Kung ikaw man ay isang batikang mahilig sa truck o isang beses na bibili lang, nag-aalok ang sasakyang ito ng bagay para sa lahat. Ang pagiging abot kaya nito ay ginagawang accessible sa mga batang driver at mga pamilyang may limitadong budget. Habang ang pagiging versatile nito ay tinitiyak na matutugunan sa mga driver sa mga urban na lugar, ang compact na sukat ng simpleng mga control ay ginagawang masaya ang pagmamaneho ng IMV0 sa masisikip na kalye. Dun sa mga nasa kanayunan, ang matibay na materyales at maaasahang performance nito ay nagbibigay ng tibay na kinakailangan upang harapin ang mahihirap na kondisyon. Ang truck na ito ay hindi lang para sa isang klase ng driver. Ito ay pwede sa sinumang pinahahalagahan ang praktikalidad, performance at pagiging maaasahan. Gumawa ang Toyota ng sasakyan sa pagitan ng abot kaya at innovation. Isang challenger sa segment ng compact pickup, ang Toyota IMV0 ay papasok sa isang napaka-competitive na market. Ngunit nagdadala ito ng isang bagay na magpapalayo dito. Isang walang kapantay na balanse ng affordability, versatility at practicality. Ang mga compact na pickup tulad ng Ford Maverick at Hyundai Santa Cruz ay nangingibabaw sa mga usapan dahil sa kanilang mga hybrid na option, mga advanced na features at modernong disenyo.
Gayunpaman, ang IMV0 ng Toyota ay lumalapit sa kompetisyon gamit ang isang radical na naiibang strategy, kasimplehan at accessibility. Ang panimulang presyo ng IMV0 na $10,000 ay mas mababa kaysa sa halos lahat ng compact pickup sa truck market.
Na habang
Habang ang mga kakompetensya tulad ng Ford Maverick ay nagsisimula sa halos $20,000 at mabilisan na tumataas sa pagdagdag ng mga features. Binubuksan ng IMV0 ang pagmamayari ng truck sa mas malawak na madla. Ito ay hindi lamang isang bentahe sa presyo, ito ay hindi lamang isang bentahe sa presyo, ito ay isang pagbabago sa kung paano tinitingnan ng industriya ang konsepto ng halaga sa mga sasakyan. Ang IMV0 laban sa Ford Maverick. Ang Ford Maverick ay naging tanyag bilang isa sa mga pinakaabot kayang compact pickups na available ngayon. Ngunit kahit na ang makakompetensyang presyo nito ay hindi kayang makipagsabayan sa ultra mababang presyo ng IMV0. Habang ang hybrid na option ng Maverick ay nag-aalok ng ekonomiya sa gasolina, 42 miles per gallon sa lungsod at 33 miles per gallon naman sa highway. Ito ay may mas mataas na paunang gastos. Sa kabilang banda, ang IMV0 ay nakatuon sa kasimplehan at praktikalidad. Ang modular na design ay nagbibigay daan sa mga gusto mag-customize ng kanilang truck para sa partikular na pangangailangan. Isang feature na hindi inaalok ng Maverick. Kung kailangan mo ng mobile workspace o isang nababagong utility vehicle, ang kakayahang umangkop ng IMV0 ay ginagawang isang natatanging pagpipilian para sa mga naghahanap ng higit pa sa isang simpleng truck. Ang simpleng atake nito ay nagtitiyak ng pagiging maaasahan ang IMV0 laban sa Hyundai Santa Cruz. Ang Hyundai Santa Cruz ay nagpoposisyon bilang isang compact truck na may pahiwatig ng luho, makinis na disenyo at turbocharged na makina. Dahil ito ay mas sophisticated, ito ay mas mahal. Sa kabaligtaran, ang IMV0 ay nakatuon sa paghahatid ng pinakamataas na service sa murang halaga. Ang mas maliit na sukat at mas magaan na timbang ng IMV0 ay ginagawang perfect ito para sa mga urban na lugar kung saan mahalaga ang kakayahang magmaniobra. Habang ang Santa Cruz ay mahusay sa pagbibigay ng driving experience, ang mas malaking sukat nito ay pwedeng maging hadlang sa masisikip na espasyo. Ang disenyo ng IMV0 ay nagbibigay ng priority sa praktikalidad na ginagawang mas angkop ito para sa mga driver na nagmamaneho sa masisikip na lugar. Isa sa pinakamahalagang pagkakaiba ay nasa target market. Ang Hyundai Santa Cruz ay magiging mas okay sa mga mamimili na naghahanap ng style at performance, habang ang IMV0 naman ay nakatuon sa madaming gamit, abot kaya at functionality, resale value at reliability.
Ang reputasyon ng Toyota para sa pagiging maaasahang sasakyan ay puntos sa pagbebenta nito at hindi naiiba ang IMV0. Ang truck na ito ay ginawa upang tumagal gamit ang matibay na materyales at isang disenyo na nakatuon sa pangmatagalang gamit. Ang mahusay na record ng Toyota sa pagpapanatili ng halaga na tinitiyak na ang IMV0 ay mapapanatili ang halaga nito sa paglipas ng panahon. Sa tinatayang rate ng pagbagsak ng halaga na humigit kumulang 30% sa loob ng unang 5 taon, nag-aalok ang IMV0 ng mas malaking kalamangan sa madaming kakompetensya. Ang simpleng disenyo nito at kawalan ng mga high-tech na features ay nangangahulugang kaunting potensyal na issue sa pagpapanatili na higit pang nagpapahusay sa apela nito. Ang IMV0 ay may mas malakas na saklaw ng warranty, isang makabagong panahon sa mga pickup trucks. Ang IMV0 ay higit pa sa isang truck. Sa pamamagitan ng pagtutok sa affordability, adaptability at simplicity, hinahamon ng Toyota ang industriya na muling pag-isipan kung paano dinisenyo at ipinagbibili ang mga sasakyan. Ito ay hindi lamang isang produkto, ito ay isang pilosopiya na inuuna ang mga pangangailangan ng mga driver kesa sa mga inaasahan ng mga trend. Dun sa mga mamimili na nais ang sasakyan na kasing sipag ng kanilang trabaho, ang IMV0 ay tiyak na nagbibigay. Ito ay tatalo sa mga hadlang sa isang market na madalas na iniiwan ang mga driver na may limitadong budget. Gumawa ang Toyota ng isang bagay na talagang espesyal, isang sasakyan na nagpapatunay na ang innovation ay hindi kailangan maging mahal. To its own revolutionary way, ang IMV0 ay nakatakdang maging isang game changer sa mundo ng mga compact pickup.